Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Habang binabaybay ang landas patungo sa Spirit Sword Sect, nasa unahan si Sect Master Lu, tahimik na nag-iisip. Bakit kaya biglang nagbalik ang Supreme Sect Ancestor? Hindi lang siya ang may tanong. Sa paligid, nagkakatipon ang mga disipulo, nag-uusap-usap ng may pag-asam. Sa pagkakataong ito, kaya tayo mismo ang tuturuan ng Supreme Sect Ancestor. Ngayong nagawa niyang gibain ang isang buong bansa, tiyak na makikinabang tayo sa kanyang di matatawarang kakayahan. Biglang sumulpot si Wang Yang, at agad namang napako ang tingin ni Yangsha, puno ng interes. Ito ba ang Spirit Sword Sect na binanggit ng National Teacher? Samantala, si Yuyao ay hindi maiwasang mapansin ang paligid. Medyo malayo ito sa iniisip kong dakilang sekta, kung ikukumpara sa pinuno, si Wang Yang, parang langit at lupa ang agwat. Sa pagdating nila, sinalubong sila nina Sect Master Lu at Chang Feng, yumukod ng may paggalang. Maligayang pagdating, Supreme Sect Ancestor, mabilis na itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, sinenyasan silang hindi na kailangang magbigay pa ng formal na pagbati. Dahil dito, nagtanong si Sect Master Lu, puno ng pagtataka. Supreme Sect Ancestor, sino-sino po ang mga kabataang ito? Isang masayang natingin ang ibinigay ni Wang Yang sa grupo bago ipinaliwanag. Sila ang mga piling kabataan mula sa dalawang bansa, Great Sheng Empire at Xuanyu Empire, na handang sumali sa ating Spirit Sword Sect. Nang marinig yun, napatango si Chang Feng, kung personal silang dinala rito ng Supreme Sect Ancestor, walang duda, may kakaiba silang talento. Biglang nagningning ang mukha ni Elder Bai Feng, masaya niyang itinaas ang kamay. Napakagandang balita, sa wakas, muling aangat ang Spirit Sword Sect. Samantala, diretsyong nag-utos si Wang Yang, maliban kay Lin Qingsheng, Li Yuyao at Shen Yangsha, ang lahat ay susunod sa pangangasiwa ni Elder Bai. Agad namang tumugon ang matanda ng may respeto, opo. Sa main hall sa gitna ng katahimikan habang umiinom ng tsaa, sinulyapan ni Wang Yang ang apat at biglang nagsalita. Alam ko na ang tungkol sa inyo, si Qingsheng ang may pinakadalisay na background. Ikaw naman, Yuyao, dating huling disipulo ng National Master at ikaw, Yangsha, ipinadala ka rito ni Yin Miniang, tama ba? Nang marinig yun, napapitlag si Lin Qingsheng at nag-isip, akala ko'y matagal na akong nakalimutan ni Master. Samantala, si Yangsha ay hindi maiwasang tanungin ito ng may paghanga. Panginoon, nalalaman mo rin pala ang bagay na ito? Sa parehong sandali, si Yuyao habang nakakrus ang mga braso ay mariing nag-isip, hindi ko akalaing ganito kabilis mabubunyag ang pagkatao ko, tuluyan na akong nabitag. Ngunit kalmado lamang si Wang Yang, patuloy sa kanyang paliwanag. Ngayon na kayo ay nasa Spirit Sword Sect, opisyal na kayong miyembro, tutuparin ko ang kasunduan at tatanggapin kayong tatlo bilang aking mga disipulo. Sa isang iglap, sabay-sabay silang yumuko, opo, Master. Samantala, nagtaas ng kilay si Sect Master Lu, may bahid ng galit sa kanyang tinig.
Supreme Sect Ancestor, tumututol ako, kung tatanggapin mo sila bilang mga disipulo, magiging mas mababa ang ranggo namin kumpara sa kanila. Hindi rin nagpahuli si Liu Qingyao at mariing sumingit. Tutol din ako, Supreme Sect Ancestor, ako ang first disciple mo. Nang marinig yun, nagbigay ng malamig na titig si Wang Yang, walang bahid ng emosyon sa kanyang tinig. Kung ganun, si Qingyao ang magiging eldest senior sister, samantalang kayong tatlo ay magiging junior sisters niya, pati na rin ang iba pang elders. Walang pag-aalinlangan, sabay-sabay silang yumuko. Susundin po ang utos ninyo, Supreme Sect Ancestor. Samantala, sa kabilang dako ng sekta, nakatuon si Lin Qingsheng sa kanyang mahigpit na pagsasanay, biglang kumiling si Xuanji, may hawak pang candy sa bibig, at nag-usisa, Master, Master, marami ka ng disipulo, bakit hindi mo sila personal na turuan? Muling umalingawngaw ang tinig ni Wang Yang, puno ng pagninilay. Magkakaiba ang kanilang kakayahan, iniisip ko ang pinakamahusay na paraan upang turuan sila ayon sa kanilang antas, para mas mabilis silang umunlad. Pagkatapos, mariing niyang tiningnan ang system screen, at pumindot sabay sabi, sa wakas, makakapagbukas na ako ng rewards, tingnan natin kung ano ang makukuha ko. Nagkislapan ang mata ng spirit system sa tabi niya, hindi maitago ang kasabikan. Host Lord, ito ay isang luxury gift bag, espesyal na inihanda para sa iyo, bilisin mo, buksan mo na. Nang makita ito, bahagyang nanlaki ang mga mata ni Wang Yang sa dami ng natanggap. Supreme Meridian Pill, Blood-Burning Tyrant Scripture, Five Elements Tempering, Diyos ko, paano mo naipasok ang lahat ng to sa iisang regalo? Mayabang na ipinatong ng spirit system ang kamay nito sa bewang, tila pinagmamalaki ang sarili. Hindi mo inasahan na ganito ako ka-generous, hindi ba? May sorpresa pa? Sa isang iglap, may bagong mensahe ang system, pagbati sa host, na activate mo na ang Dao Seeking at Disciple Teaching System. Sa tuwing matatapos mo ang tungkulin ng pagre-recruit ng mga disipulo, matatamo mo ang mga gantimpalang higit pa sa inaasahan. Isang matalim na tingin ang ibinigay ni Wang Yang sa harapan niya, sinusuri ang mga pangalan. Liu Qingyao, Lin Qingsheng, Liu Yao, Shen Yangsha. Bigla siyang napatawa, isa na namang K P I system, niloloko mo ba ako? Gusto mo na naman akong pagtrabahuhin para sa'yo, ano? Agad namang sumagot ang spirit system, tila nag-aalangan. Hindi naman, Host Lord, makakatipid ka ng oras at effort dahil sa system na to. Mabilis na tinignan ni Wang Yang ang screen panel ni Lin Qingsheng, marahang tumango habang binabasa ang mga rekomendasyon. Gabay sa cultivation, sa bawat pag-akyat mo sa bagong realm, pinakamainam na igiya ang cold chi upang pinuhin ang kaluluwa at patibayin ang katawan. Inirerekomendang teknik, Ice Soul Cold Jade Art. Inirerekomendang Artefacto, Frost Moon Condensing Light Sword. Hinawakan niya ang kanyang baba, ramdam ang paghanga. Grabe, ang talino ng mga rekomendasyon ng system na to, lahat galing sa Beginner's Gift Pack, ang daming oras ang matitipid ko.
Sa isang iglap, inabot niya kay Lin Qingsheng ang isang espada at masayang nagsabi, "Ang skill at magic weapon na ito ay bagay sa'yo, sana'y magsikap kang magprakti ng buong puso at tiyaga." Nanlaki ang mata ni Lin Qingsheng, ramdam ang excitement. Sa salamat, Master, gagawin ko ang best ko. Hindi lang siya ang nabiyayaan, mabilis ding nagbigay ng sandata si Wang Yang kay Yuyao at Yangsha. Lahat makakakuha, walang iiwanan, ito ang mga teknik at artepakto para sa inyong dalawa. Napalunok si Yangsha, halos hindi makapaniwala sa kanyang natanggap. Wow, ito na ba ang alamat na Heavenly Furnace Casting Art? Salamat po, Master. Samantala, si Yuyao naman ay tahimik na tumitig sa kanyang espada, may kakaibang pakiramdam na bumalot sa kanya. Bakit ba tumutugma ang soul-shattering sword na ito sa aking katawan? Muling lumingon si Wang Yang sa kanila. Isang huling instruksyon ang kanyang iniwan, sa landas ng cultivation, tanging tiyaga lamang ang nagdadala sa tagumpay, kung magkaroon ka ng kahit anong kahirapan sa hinaharap, huwag kang magatubiling sabihin sa akin, ang Spirit Sword Sect ay wala nang kulang kundi ang mga kagamitan para sa cultivation. Sa sandaling yun, mataman silang tumingin kay Wang Yang, puno ng determinasyon ang kanilang mga mata. Hindi ko bibiguin ang mga inaasahan ni Master, magaling, ngayon, maipapakita ko na ang tunay kong potensyal. Nako, ang mga cultivation resources dito ay parang walang katapusan. Ngunit, dapat ko bang talikuran ang kasunduan kay Meiniang? Makaraang ang ilang sandali, tahimik na nanunood si Liu Qingyao habang ang tatlo ay abala sa cultivation, hindi niya maiwasang mapaisip habang sinusuri ang enerhiyang bumabalot sa kanila. Ang nakapaligid na spiritual energy, kaya ito ang bilis ng cultivation ng isang may celestial holy body, pero bakit hindi ko maramdaman? Sinabi sa akin ni Supreme Sect Ancestor na mayroon akong Spirit Rhinoceros Holy Body. Sa sandaling yun, sila ay nagpatuloy sa pagkukultivate dahilan ng pulang enerhiya sa paligid. Sa kabilang bahagi ng sekta, abala rin si Sect Master Lu sa cultivation, ramdam ang matinding lakas na dumadaloy sa kanya, narating na niya ang peak ng Integration Realm. Ang ganda ng kalidad ng cultivation pill na ibinigay ng Supreme Sect Leader, malapit na akong mag-breakthrough papunta sa Great Ascension Realm. Ngunit sa isang iglap, biglang nagmulat si Sect Master Lu ng mga mata. Teka, bakit parang biglang huminto ang spiritual energy, kaya ba ito nasa loob ng Spirit Sword Sect? Sa parehong sandali, isang sigaw ang pumunit sa katahimikan. Elder Bai Fang, si Yang Lin ay nawala ng malay. Agad na kumilos si Elder Bai Fang, itinataas ang kamay upang patahimikin ang mga disipulo. Huwag kayong magpanik, baka meridian disturbance lang ito. Lumapit siya upang suriin ang pulso ng binata, ngunit agad siyang napaatras sa gulat. Ang pulso ay sobrang stable, kaya ba kulang ang spiritual energy? Sa sandaling yun, isa pang mensahe ang dumating mula sa isang disipulo. Elder Bai Fang, ipinapatawag ka ng Sect Master para sa isang mahalagang pag-uusap ngayon din. Nang marinig yon, siya ay nagulat at mariing nag-isip.
Hindi ba't nasa seclusion si senior brother para mag-breakthrough sa bagong realm, bakit biglang nagmamadali? Samantala, sa main hall, isang ngiti ang sumili sa labi ni Wang Yang habang pinagmamasdan ang sekta. Ilang araw pa lang ang lumipas, pero ang bilis na ng progreso nila sa cultivation, grabe talaga ang Dao Seeking at disciple teaching system na to. Mayabang namang nagsalita ang spirit system, parang ipinagmamalaki ang sarili. Kailangan ko pa bang sabihin, ito ay isang function na ginawa ko para sa'yo, walang bahid ng worldly affairs. Sa gitna ng pagsasanay, napalibutan si Lin Qingsheng ng siksik na spiritual energy, hindi niya maiwasang ngumiti sa tuwa. Ganito pala ang pakiramdam ng matagumpay na pag-breakthrough sa foundation establishment. Sa sandaling yon, tatlong stream ng kapangyarihan ang sabay na umangat, at lalong humanga si Wang Yang. Talagang madaling turuan ng mga talented students, kaya nilang mag-breakthrough ng walang alalahanin. Ngunit, bigla dumating sina Sect Master Lu at Elder Bai Feng, yumukod ng may paggalang. Iginagalang namin ang Supreme Sect Ancestor. Saglit na tiningnan sila ni Wang Yang, ramdam ang tensyon sa ere. Bakit kayo nandito sa Qingyan Peak? Nagpalitan ng tingin sina Sect Master Lu at Elder Bai Feng, tila may bumabagabag sa kanila. Supreme Sect Ancestor, napansin namin na ang spiritual energy ng sekta ay tila naalis, parang sinisipsip ng Qingyan Peak, dahil dito, nahihirapan ang lahat sa cultivation. Bahagyang ngumiti si Wang Yang, tila naunawaan ang sitwasyon. Ah, kung gayon, tila na-absorb ng junior sister ninyo ang lahat ng spiritual energy. Biglang dumating si Lin Qingsheng, gulat na gulat sa narinig. Ano, ako ang sumipsip ng spiritual energy, papasensya na, senior brother, hindi ko sinasadyang gawin ito. Agad na umaksyon si Elder Bai Feng upang patahimikin ang alingasngas. Hindi, hindi, junior sisters, huwag kayong magkamali ng intindi, hindi kami nandito para sisihin kayo. Sumingit si Sect Master Lu, puno ng pag-asa sa kanyang tinig. Narito kami upang humingi ng solusyon mula sa Supreme Sect Ancestor, may paraan ka ba para palakasin ang spiritual energy ng Spirit Sword Sect? Saglit na kumurap si Wang Yang bago tiningnan ang spirit system sa tabi niya. Oy, pangit na system, ano sa tingin mo ang dapat nating gawin dito? Kalma lamang ang spirit system, tila sigurado sa sagot nito. Ano pa ba, iwan mo na sa akin yan. Sa sandaling yon, biglang lumitaw ang isang mensahe sa hangin. Congratulations, host, na kumpleto mo ang mission na pagtuturo sa iyong disciple, narito ang reward mo, isang saint-grade magic weapon, ang Celestial Star Orbit. Tumango si Wang Yang, hindi maitago ang kasiyahan. Isang immortal stone, magandang reward yan, mukhang magaling ka talaga bilang sistema. Mataas ang tindig ng spirit system, mayabang ang sagot nito. Basta't makakatulong sa iyo, host, handang sumuong ang system na ito sa apoy at baha, walang pag-aalinlangan. Dahan-daang inabot ni Wang Yang ang Celestial Star Orbit, iniangat ito habang nagpapaliwanag.
Noong nakaraan, ginamit natin ang Purple Mansion Immortal Stone para ayusin ang spiritual energy. Ngayon, gagamitin natin ito para palakasin ang density ng spiritual energy ng sekta. Biglang napaatras si Sect Master Lu, punong-puno ng pagtataka. Anong klaseng magic artifact ito na kayang maglabas ng napakalakas na spiritual energy? Sa sandaling yun, mataas na itinaas ni Wang Yang ang Celestial Star Orbit, at malakas na tumawag. Sige na, sa isang iglap, sumabog ang malakas na enerhiya mula sa Celestial Star Orbit, bumalat sa buong sekta na parang isang alon ng espiritual na enerhiya. Nakatalikod si Wang Yang, nakataas ang mga kamay habang walang pag-aalinlangan ang kanyang tinig. Sapat na ba ang spiritual energy ngayon? Napaatras sa paghanga sina Sect Master Lu at Elder Baifeng, sabay na yumuko, sapat na, sapat na, maraming salamat, Supreme Sect Master, sa iyong panghihimasok at sa pagbibigay ng isang napakagandang pagkakataon para sa aming cultivation. Samantala, sa gitna ng sekta, isang nakakasilaw na ilaw ang lumutang sa ere, ang banal na sandata ay nagpakita ng kanyang kapangyarihan. Nagmamadaling lumabas ang mga alagad, na mangha sa kanilang nasaksihan. Talagang kahanga-hanga ang Supreme Sect Ancestor, kaya niyang ilabas ang ganitong banal na sandata. Isang senior disciple ang lumingon sa kanila, at masayang sumigaw. Ano pang ginagawa niyo dyan, magsimula na kayo sa pag-cultivate. Sa sandaling yun, lalo pang lumakas ang enerhiya ng banal na sandata, sa kabila ng matinding sigla, umabot na rin si Sect Master Lu sa rurok ng pill-breaking stage. Tahimik niyang tinitigan ang hawak niyang elixir, puno ng matinding pagninilay. Kung hindi dahil sa buong pagsisikap ng Supreme Sect Ancestor na tulungan ako, kahit maubos pa ang aking lifespan, hindi ako makakaabot sa Great Ascension Realm. Sa isang iglap, ininom niya ang elixir, pinagsama ang kanyang mga kamay at sinimulan ang pag-regulate ng kanyang hininga. Isang nakakapangilabot na enerhiya ang sumiklab, isang makapangyarihang breakthrough ang naganap. Nagulat ang buong sekta nang makita ang kanyang pagbabagong anyo. Uncle Senior, ano ang nangyayari? Sigaw ng isang disciple, luhaan sa labis na tuwa. Sa wakas, nagkaroon na ng cultivator sa Great Ascension Realm ang ating Spirit Sword Sect. Ngunit may isang alagad na napakamot sa kanyang leeg, bahagyang nagatubili. Pero, hindi ba't ang ating Supreme Ancestor ay nasa Supreme Realm na? Agad nag-cruise ng mga braso si Elder Baifeng, seryoso ang kanyang mukha. Paanong magiging kapantay ang Supreme Sect Ancestor, ang daldal mo, bumalik ka at kopyahin mo ang Wu Wei Stillness Art, ng isang daang beses para sa akin. Mabilis na napalalim ang hinga ng disciple, tila nawala ng pag-asa, samantala, ang kanyang katabi ay biglang tumawa ng malakas, nalibang sa sitwasyon.
Samantala, pinagmasdan ni Wang Yang ang dagandong ng kapangyarihan, puno ng interes. Umabot na rin sa Great Ascension Realm si Luo Wuya, mukhang magiging masigla ang sekta. Sa gilid, biglang nagsalita ang spirit system, tila hindi makatiis. Host Lord, hindi maganda para sa isang tulad mo na patuloy na nakahiga lang, kailangan mo ba ng ilang function mula sa system na ito? Nang marinig yun, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kilay, tila walang interes. Hindi na, matagal ang pag-a-adjust sa mga bagong function, at matarik na ang aking learning curve, hindi makakabuti sa atin ang manatiling walang ginagawa. Sa isang iglap, tila may naalala siya, tama, noong huli, hindi ko nakuha ang reward na Heavenly Dao Fragment matapos talunin ang bansa. Mayabang ang sagot ng spirit system, tila matagal nang hinihintay ang sandaling ito. Minamahal na host, sa wakas naalala mo rin, bilisan mo at tingnan ang Heavenly Dao Space. Sa loob ng Heavenly Dao Space, umalingawngaw ang tinig ni Wang Yang, puno ng pagkadismaya. Buwisit na system, pwede bang dagdagan mo naman ang fragments na ibinibigay mo sa susunod, gaano pa katagal ako mag-iipon? Sa isang iglap, nagmungkahi ang spirit system, tila seryoso sa plano nito. Host, kung papatayin mo ang isang saint, maaari mong agawin ang kanilang Heavenly Dao. Saglit na natahimik si Wang Yang, tiningnan ang system ng may gulat. Pumatay ng saint, nagbibiro ka ba? Pero kung may ganitong oportunidad sa hinaharap, hindi ako magdadalawang isip. Sa sandaling yun, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, at biglang lumitaw ang system, ipinapakita ang mga realm upgrades, Dao of Yi Apparent Folly, Antas walo, Dao of Yi Insight, Antas pito. Emperor Lord Realm unang level, Emperor Lord Realm ikalawang level. Pinagmasdan niya ang listahan, ngunit hindi maiwasang mapabuntong hininga, unti-unting naiinip. Ganito lang, ang Heavenly Dao reward na ito ay tungkol lang sa pag-upgrade ng realms, yun lang? Agad namang sumagot ang spirit system, tila may itinatagong lihim. Host, huwag kang mabahala, tiyak na hindi ganoon kasimple ang Heavenly Dao. Habang tinitingnan ni Wang Yang ang system, biglang may kakaibang lumitaw. Sky Reaching Mirror, sandali lang, hindi ba isa itong surveillance system? Naiirita siyang nagkuyom ng kamao at humarap sa spirit system, nagngangalit ang kanyang tinig. Pumunta ako rito para magtago, hindi para maging gwardya na nagbabantay sa mga kamera. Agad na nagpanik ang spirit system, tila desperado sa pagpapaliwanag. Host Lord, kumalma ka, ang Sky Reaching Mirror ay hindi dinisenyo ng ating system, ito ay function ng Heavenly Dao, isang kakayahang subaybayan ang mga target na kontrolado ng isang chess piece sa lahat ng oras. Saglit na napaisip si Wang Yang, saka inilapag ang kanyang mga kamay sa baywang, nagulat sa kanyang natuklasan. Teka, sino itong matandang ito? Biglang lumipad ang spirit system patungo sa screen, tila mayabang ang sagot. Host Lord, talagang maikli ang memorya mo, siya si Ling Jia ng Fengyan Sect. Marahang kinuskos ni Wang Yang ang kanyang baba, bago ngumiti ng bahagya.
Ah, naalala ko na, yun pala yun, tingnan natin kung anong ginagawa nitong matanda. Sa isang iglap, napaisip ang spirit system, hindi mapigilan ang matalim na komento. Hindi mo ba sinabi na hindi ka magiging gwardya? Mukhang sensir naman ang katawan mo. Isang buwan ang nakalipas, sa Cloud Hide Sect, sa gitna ng maliwanag na araw, hinihimas ng matandang may puting buhok ang kanyang balbas, sinusubukang pakalmayin ang kanyang junior brother. Huwag kang magmadali, pananagutan tayo ng Cloud Hide Sect. Ngunit hindi natitinag si Ling Jia, nag-aalab ang kanyang galit. Senior brother, namatay ng walang katarungan ang aking alagad sa kamay ni Wang Yang, lintik lang ang walang ganti sa Spirit Sword Sect. Nang marinig yun, ipinikit ng may puting buhok ang kanyang mga mata, malalim na humagos, tila walang magawa sa kanyang junior brother at nagwika, "Junior brother, pagkalipas ng maraming taon, bakit hindi mo pa rin nababago ang iyong mainit na ulo?" Ngunit nanatiling matigas ang pananalita ni Ling Jia, nagkrus siya ng mga braso, malalim ang kanyang buntong hininga, "Senior brother, nakapatay na sila ng tao, bakit mo pa minamaliit ang bagay na yan?" Pagkatapos, lumapit siya sa pinto, malalim ang titig sa kanyang disipulo na nakasuot ng asul, saka tinanong, "Martial nephew, ano ang sinabi ng iyong martial uncle?" Yumuko ng bahagya ang batang disipulo, puno ng respeto. Pagbati po, dalawang senior martial uncle, tapos na po ang pag-uusap ng mga elder ng sekta, kapag lumabas na si Martial Uncle Yunhai mula sa seclusion, tiyak na ipaglalaban niya ang hustisya para sa inyong kagalang-galang na sekta laban sa Spirit Sword Sect. Saglit na nag-alinlangan si Ling Jia, lumingon at saka nagtanong. Kaya kailan lalabas si Daoist Yunhai sa seclusion? Mabilis na lumapit ang matandang may puting buhok, pinatahimik ang diskusyon. Junior brother, huwag kang maging bastos, bahagyang nag-atubili ang disipulo, pero sagot niya ay puno ng kaba. Narinig ko, narinig ko na mga isang buwan pa, pero hindi ako sigurado sa eksaktong oras. Nagningning ang mata ni Ling Jia, tila may nagliliyab na galit sa kanyang dibdib. Napakaganda, darating na ang pagsakop ng Spirit Sword Sect. Ngunit tumitig lang sa kanya ang matanda na may puting buhok sa likod, walang magawa, sa loob-loob niya, isang tanong ang bumabalot sa kanyang isip. Kailan kaya matatapos ang siklo ng paghihiganti na ito? Samantala, sa Spirit Sword Sect, sa loob ng system interface, tahimik na umungol si Wang Yang, hindi maitago ang inis sa narinig. Gusto ba ng matandang to na makipag-away sa akin? Ano ba ang lakas ng Cloud Hide Sect pangit na system? Nag-alinlangan ang spirit system, tila may pinagdadaanan. Paumanhin, Master Lord, hindi ko pa natatapos ang code para suriin ang impormasyon ng ibang sects. Mabilis na itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay sa sistema at mariing nagsabi. Kung kaya ng Skyreach ang mirror na tingnan ang nakaraang alaala, hahanapin ko na lang mismo. Sa narinig, nag-cruise ng mga braso ang spirit system, sa isip niya. Nako, itong host na to, sabi niya ayaw niyang maging security guard, pero ang totoo, matapat ang katawan niya.
Samantala, sa labas ng Spirit Sword Sect, dumaan si Sect Master Lu, isang bagong breakthrough cultivator. Paglabas niya, yumuko ang kanyang mga disipulo at sabay-sabay siyang binati. Pagbati, Master, pagbati, Master, ngumiti siya ng bahagya, kasabay ng bulong sa kanyang sarili. Haha, ang sarap pala ng pakiramdam kapag nakalagpas sa bagong realm. Sa kanyang pagpasok sa conference hall, yumuko siya kay Wang Yang. Pagbati, Supreme Sect Ancestor, ngunit itinataas lang ni Wang Yang ang kamay, malamig ngunit puno ng autoridad ang kanyang tinig. Umupo ka na, hindi na kailangan ng formalidad. Sa isang iglap, naging seryoso ang kanyang ekspresyon. Habang walang ginagawa, napag-isip-isip ko ang mga lihim ng langit at natuklasan kong may isang sekta na tinatawag na Cloud Hide Sect na balak tayong lusubin ng palihim. Nang marinig yun, napaatras sa gulat si Sect Master Lu at malakas siyang nagtanong. Supreme Sect Ancestor, totoo ba ito? Hindi rin makapaniwala si Elder Bai Feng, saglit na natigilan. Ang Cloud Hide Sect ay sasalakay, paano ito nangyari? Samantala, diretsyong nagsalita si Chang Feng, puno ng pagtitimpi. Supreme Sect Ancestor, sa tingin ko, hindi basta-basta gagawa ng galaw laban sa Spirit Sword Sect ang isang malaking sekta tulad ng Cloud Hide Sect. Sa gitna ng talakayan, si Chi Wenyuan ay nag-alinlangan, tila hindi pa rin lubusang naniniwala. Tama, tama, Supreme Sect Ancestor, minsan hindi rin talaga tumpak ang mga hula. Ngunit hindi na nakapagtimpi si Wang Yang, isang matunag na hampas sa mesa ang umalingawngaw. Sa mundo ng cultivation, ang malakas ay lalamon sa mahina, ano ang problema kung isang malaking sect ang mang-aapi ng isang maliit na sect, hindi pa rin ba kayo nagtitiwala sa kakayahan ko? Sa sandaling yun, naguluhan si Sect Master Lu, tila hindi makasagot ng maayos. Hindi, hindi, hindi yun ang ibig naming sabihin. Ngunit, sa kanyang isip, baka naman sobrang tense lang ang Supreme Sect Master dahil kakabalik lang niya mula sa battlefield. Sa sandaling yun, isang lalaking disipulo ang pumasok, dala ang isang kagimbal-gimbal na balita. Supreme Sect Ancestor, may sugo mula sa Cloud Hide Sect na dumating, gusto raw kayong makausap ng direkta. Nang marinig yun, saglit na tumayo si Sect Master Lu, tila nabigla. Ano, talaga bang may balak ang Cloud Hide Sect na gumanti sa atin? Sa loob-loob niya, mabilis siyang nag-isip, talagang kaya ng Supreme Sect Ancestor na basahin ang lihim ng langit. Ngunit kalmado lamang si Wang Yang, hindi matinag ang kanyang kumpiyansa. Nandito ako, bakit kayo nagkakagulo? Sa isang iglap, tumawag siya ng walang pag-aalinlangan. Zishan, papasukin mo ang sugo na yan, opo, Supreme Master, sagot ni Zishan at agad na kumilos. Sa pagpasok ng sugo ng Cloud Hide Sect, tahimik itong lumapit at ibinigay ang mensahe kay Wang Yang, walang pag-aalinlangan ang kanyang tinig. Kung gusto mong protektahan ang Spirit Sword Sect, walang problema, nakasulat sa liham ng digmaan ang aming mga kondisyon. Mabilis na napasinghap si Wang Yang, bahagyang napaungol.
Talagang malaking sect, kahit pagnanakaw, may paandar pa. Samantala, mariing pinagmasdan ni Sect Master Lu ang ekspresyon ni Wang Yang, tila nababahala sa galit na bumabalot dito. Supreme Sect Ancestor, ano ba ang nakasulat sa liham para magalit ka ng ganito? Dahan-daang inayos ni Wang Yang ang kanyang emosyon, bago sumagot ng malamig. Wala naman, kailangan ko lang isuko ang cultivation ko at ang lahat ng resources ng Spirit Sword Sect. Mabilis na itinaas ni Chang Feng ang kamay, puno ng determinasyon. Mas pipiliin naming maging basag na jade kaysa maging buo pero sirang tile, Supreme Sect Ancestor, labanan na natin sila. Matapang na ikinuyom ni Sect Master Lu ang kanyang kamao, nag-aalab ang kanyang damdamin. Grabe ang Cloud Hide Sect, Supreme Sect Ancestor, huwag kang papayag. Samantala, napuno ng galit si Elder Baifeng, umalingawngaw ang kanyang tinig sa silid. Lintik na Cloud Hide Sect, akala ba nila wala nang natitirang mandirigma sa Spirit Sword Sect? Sa sandaling yun, walang pag-aalinlangan, itinaas ni Wang Yang ang kanyang kamay, biglang naglabas ng matinding spiritual energy. Isang malamig na utos ang kanyang binitiwan, ito ang parusa sa iyong kapusungan. Sa isang iglap, isang hampas ng enerhiya ang nagpalipad sa sugo ng Cloud Hide Sect. Mabilis na tumayo si Wang Yang, puno ng autoridad. Sabihin mo sa master ninyo, kung gusto nilang lumaban, lalaban kami, ito ang saloobin ng Spirit Sword Sect. Halos hindi makagalaw ang sugo, umuubo ng dugo, mahigpit na hawak ang kanyang dibdib. Ipapasa ko ang mensahe, nag-alinlangan si Chang Feng, iritable ang kanyang tanong. Supreme Master, ang sugo ng Cloud Hide Sect ay napakayabang, hahayaan lang ba natin siyang umalis? Ngunit isang malamig na titig lamang ang ibinigay ni Wang Yang, puno ng kumpiyansa. Huminahon ka, may plano na ako. Samantala sa Cloud Hide Sect, biglang sumabog sa galit si Ling Jia at sumigaw. Ano, talaga bang sinabi yun ni Wang Yang? Lumuhad ang sugo, nanginginig ang boses. Oo, wala pong ni isang salitang itinago ang alagad na ito. Lumapit siya sa matandang may puting buhok sa loob, puno ng takot na nagsabi. Martial Uncle, tulungan ninyo ako, ngunit biglang namutla ang matandang may puting buhok, parang may nakita siyang hindi kanais-nais. Tapos na, ito ay soul-destroying absolute thunder seal, tumabi kayong lahat, magmadali. Bago pa siya nakapagsalita ng buo, isang malagim na pagsabog ang sumabog sa katawan ng sugo, iniwan ang lahat sa matinding pagkagimbal. Samantala, sa Spirit Sword Sect, isang matigas na titig ang ibinigay ni Wang Yang, itinaas ang kamay na puno ng spiritual energy. Sa isang iglap, binitiwan niya ang kanyang babala, ang lumaban sa akin, ito ang kahihinatnan.